Guys, yung pusa namin, guys, oh. Kumakain ng halaman. Lapit niya na maubos yung halaman ko, guys. Diba? Kain siya ng halaman. Lapit na niya nila maubos yung ano, dahon. Titigilan hanggat naubos. Ayaw mo na?
Okay na lang.
Nasa siya. Yung dalawa, oh. Ano? Okay na? Okay na? Ayaw mo na kumain ng dahon? Ha? Ikaw? Ano sabi mo? Ha? Mga sipunin kayo. Tingnan mo ilong mo, oh. Dungis-dungis nyo. Wala ba kayong magulang?
Ano ito yung magulang nila?
Madungis.
Ito yung magulang nila.
Dungis din.
Duwende.
Ikaw?
Duwende sila eh. Duwende.
Yan. Dungis-dungis ng ano mo, oh. Sipunin kayong dalawa. Ikaw, sipunin din, oh.
May at ng
Muntik na lang maubos, guys, oh, ang halaman ko, guys.
May at ng mata ng pusa.
Nakaraan ang kapal niyan. Ngayon, wala nang kadahon-dahon. Unti na lang. Nakain nila, guys. Ng pusa namin. Kain nila yan. Pag kinakain ng pusa, pwede sa tao. Ano sabihin ka? Anong sabihin mo? Thank you for watching. Bye-bye. <laughs>